Good morning, guys! So, ayan, ayan. Mataas ng energy kasi nakapag-Milo na ako. <laughs> Maglalaba pala ako. Hindi ako naglaba kahapon. Ganun talaga. Pag first day ko na pagbalik ko dito sa Dumaguete, yung first day ko dito, ginagawa ko talaga matulog lang ng matulog kasi pagod talaga pagdating. Kasi bumiyahe pa. Basta, yun na yun. Anyway, maglalaba ako kasi mamaya aalis ako. Maghahanap ako ng pinakamurang pintura para dito. Ako lang magpipintura. Para gwapa naman siya. Hindi pwedeng tayo lang ang gwapa. <laughs> May magre-react man naman. Anyway, mamaya na guys. Marami akong labahan. Labahan ko yung aking mga ano, uh, kumot, mga sapin ng unan. So, mamaya na lang ulit. Guys, karating ko lang. Bumili ako nito. Semi-gloss. Magpipi- bukas na ako magpipintura. Matutulog pa ako ngayon, guys. Natu- after ko maglaba kanina, natulog lang ako ng konti. Tapos, ayan. Bumili din ako nito. Ito. Paintbrush. Para naman ito dito sa my bed. Para mabago naman yung kulay niya. Ayan. Ah. At syempre, bumili ako ng bibingka. Mainit pa. Nakita ko dun sa Changi. Hindi ko alam, malinis ba yun? Ang importante. Hindi ko nakita kung paano niya ginawa. <laughs> Parang na-miss ko lang talaga ang bibingka, guys. Hindi na kasi katulad dati na kapag may birthday sa amin, nagluluto ng bibingka kasi syempre malakas pa si mama at saka si papa noon. Si mama masipag yan. Gagawa sila ng bibingka ng tatlong kilo. Ngayon, maraming nang, nang nararamdaman, mga seniors na, kaya ayoko na rin na magbibibingka siya. Huling nagbibingka siya, guys, nilagnat siya. Sabi niya, nahihilo, nahihilo siya. Yun na pala yun. Start na pala yun ng ano, may na, kumbaga may vertigo na pala siguro siya noon. Mga panahon na yun. Kasi sabi niya, medyo matagal-tagal na itong nararamdaman ko. Ngayon, lumala lang. <laughs> Sabi niya ganun. Mm, masarap siya, guys.
Itong gagawin ko hapunan mamaya. Bumili kasi ako ng isda. May rice naman sana ako. Kaso, kailangan pala, pag bumili ka ng ulam, bibili ka ng isda. Sa boarding house dito, sa kabila. Yan yung sinasabi ko last time, yung pinakita ko sa inyo nung naghahanap ako ng boarding house noong December. Na may bed space, may room din, na hindi ko itinuloy. Na nagsabi na ako kinabukasan. Natandaan niya ako, guys. Huh? Sabi niya pa sa akin, ah, diyan ka pala napunta. Kaya pala hindi ka natuloy dito sa amin. Parang sabi ko, hindi na ako babalik dito. Murag, hindi ko siya gusto. Sabi niya kasi, sabi ko, hindi na ako natuloy sa inyo dito, te. Kasi gusto ko kasi talaga, mag-isa lang ako sa kwarto. Eh, siya napapakisamahan din naman kasi, sabi niya ganun. Ang problema naman dyan, kina ano, dito, yung C R nila. Ako, ang daming C R. Walang problema. Never kami nagkakasabay dito sa C R, guys. Kahit malaki itong boarding house na to. Kasi may C R dito sa kabila, meron din dito. Dito, dito banda lima. Tapos meron din sa taas. Kaya parang, hindi na ako bibili ulit doon. Napasubo lang ako. Kaya napabili ako ng rice tsaka, ano, isda lang dapat talaga bilhin ko. Hindi na, hindi na ako ulit. Makatagam siya. <laughs> Ayaw ko lang yung, yung kapitbahay kasi sila eh. Ayaw ko lang yung, ano, basta. Hindi ko lang gusto yung vibe niya. <laughs> Masarap yung bibingka, guys. Sakto lang sa tamis. Tsaka mafe-feel mo talaga na rice siya. Made of rice. Kasi yung iba nilalagyan nila ng harina eh. Alam ko kasi yun pag may harina kasi magawa ng bibingka sa bahay eh. Tsaka since bata, bibingka talaga. Kung hindi suman, bibingka talaga ang handa kapag may birthday.
Kasi yung available sa amin eh, rice. Buyag-buyag, rice ang pinaka-available sa amin. Kaya, baka ang handaan, rice din, bibingka, suman. <laughs> Tapos katay ng manok, game na. Kain tayo. Wala pala akong sausawan. Hindi na ako nanghingi ng sausawan doon. Hmm? Mm, yung rice niya parang okay lang. Sige na guys. Nahiya ako sumubo. Kailangan kasi malaking subo, hindi eh. Wala kayong manggod ng um, pagamay-gamay. <laughs> Guys, yan. Kakape na tayo. So, kwento na lang to kasi nakapagpintura na ako. Tapos ko ng pinturahan yung aking boarding house, yung aking kwarto. Siyempre, wala akong mapaglagyan. Maliit yung room. Uh, wala akong mapaglagyan kung paano ako mag-ano <laughs> ng video ko sa ano, pagpipintura. Basta. Tapos na siya. Doon lang sa part doon sa may mga cabinet, yung sa loob-looban, tsaka yung ceiling. Hindi ko mapinturahan guys. Bahala na yon kasi hindi naman laging nakafocus yung paningin ko doon. Wala naman kasi akong ladder, tsaka tinry kong mag, ano, di ba may panungkit. Ginamitan ko ng panungkit para maano ko. Ang hirap pala pag sa ibabaw. Hindi ko mapa, maayos-ayos. Wag na nga lang diha. Tapos, inuwi ko. Ang dami pang natira. Kasi isang galon yung binili ko. Ang natira mga kalahati din talaga. Ah, ginawa ni Papa kahapon na habang nandun kami sa school ni Ayush, pinagdo-double coat niya. Dinouble coating niya itong dito, tsaka yung dito sa gilid. Ayan.
Nice kaayo. Hindi naman kasi makikita yung changes kasi pag sa video, di ba? Pero pag yung changes, pag nag-double coat pala siya, ganda. Magpapakape lang ako ng mabilisan. Tapos magbabanlaw ako. Hmm, pagod talaga ako kahapon, guys. Malalaman nyo sa next vlog bakit pagod na pagod ako kahapon. Biruin nyo, hindi ako na, hindi ako nag-duty nung ano, Wednesday night. Buti na lang talaga hindi pala ako nag-duty ng Wednesday night. Umuwi ako dito ng eight o'clock. Nakarating ko dito ng eight o'clock ng gabi. Tapos, yung Wednesday, tapos kahapon na yung pinaka-event nila ni Aayush sa school. The whole day kami doon, six o'clock kami. six o'clock, six thirty, mga ganun. Umuwi na kami sa bahay na alas singko. Pero sulit yung pagod. Kawawa si Aayush. Natulog talaga sa sahig ng eskwelahan sa sobrang pagod niya. Pero sulit na sulit. So proud. <laughs> Sa next vlog yan, abangan nyo guys. So ngayon, magkain lang ako ng mabilis. Kakape lang ako ng mabilis at magsasaing. Tapos, mamaya pag medyo maliwanag-liwanag na, mga ano ako, magbabanlaw ako ng damit. Hindi ako magbabanlaw dito sa C R. Doon lang ako sa labas, sa, sa tabay, sa deep well. Hmm? Para tipid tayo sa tubig. Tapos, bitbitin ko na lang papunta dito. Mabilis lang naman. Kagabi nakapaglaba pa ako ng isang planggana, yung lahat ng mga puti. Tsaka yung mga pinagamitan ni Aayush doon kahapon. Siyempre, ang dami ng damit na gamit. Production. Um, basta. Lima. Anyway, yun lang muna guys. Thank you so much for watching. Kahit puro mukha ko na lang muna ito. Salamat. Sa next vlog, marami akong kwento. Ingat po kayo. Salamat.